Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Miley. Tutulungan ko kayo na basahin at intindihin ang inyong mga modules. Tara, basahin na natin!
Grade two, Filipino. Unang markahan, Module six, Salitang Ugat. Alamin, pagkatapos ng aralin, ikaw ay inaasahang makapagyayaman ng talasalitaan sa pamamagitan ng paghanap ng maikling salitang matatagpuan sa loob ng mahabang salita at bagong salita mula sa salitang ugat. Subukin, piliin at isulat sa sagutang papel ang salitang ugat na matatagpuan sa mahabang salitang nakasulat. Number one. Nagyayaan. Alin dito ang salitang ugat? Aya, yaya, maya, kaya. Hanapin mo lamang ang sagot sa mahabang salitang nasa number one. Number two. Tindahan. Tinda. Ahan. Inda. Dahon. Alin sa mga ito ang salitang ugat ng salitang tindahan? Number three. Kagubatan. Gubat. Agob. Bata. Ata. Alin sa mga ito ang salitang ugat ng salitang kagubatan? Number four. Kaligtasan. Kali. Tasan. Iatas. Ligtas. Alin sa mga ito ang salitang ugat ng salitang kaligtasan? Number five. Mabilisan. Isa, bilis, lisa, lisan. Alin sa mga ito ang salitang ugat ng salitang mabilisan? Aralin six. Salitang ugat. Alam mo ba mula sa mahabang salita ay maaari tayong makahanap o makabuo ng maikling salita? Iyan ang ituturo sa iyo ng araling ito. Likas sa mga Pilipino ang pagiging palabasa. Sa bawat babasahin na ating binabasa tulad ng salaysay, kwento, at iba pang babasahin ay may mga maikling salita na nakapaloob sa mahabang salita na tinatawag na salitang ugat.
Ang salitang ugat ay isang salita na pinagmulan ng isa pang mahabang salita. Isang halimbawa nito ay paaralan. Ano ang salitang ugat ng paaralan? Aral. Intindihan natin ang salitang ugat. Magpatuloy na tayo sa pagsagot ng module na ito. Balikan! Pagsamahin ang mga pantig upang makabuo ng salita. Isulat sa sagutang papel ang nabuong salita. Tuklasin! Naranasan mo na bang magbakasyon? Saan-saan ka na ba nakarating? Basahin natin ang kwento at alamin kung katulad ka rin ng mga tauhan. Basahin ang kwento at unawain itong mabuti. Ang bakasyon ng magkapatid. Sabado, maagang nagising ang magkapatid na Eli at Joy. Masaya sila dahil ito ang unang pagkakataon na magbabakasyon sila sa probinsya ng kanilang lolo at lola. Natutuwa ako dahil makakadalaw na tayo kina lolo at lola, ang sabi ni Joy. Handa na ba kayo mga anak? Tanong ng ama. Opo, sagot ng magkapatid. Tara, upang maaga tayong makarating sa ating patutunguhan, ang sabi ng kanilang ama. Masaya, masaya silang sumakay nang dumating ang pampasaherong bus. Habang naglalakbay, nakita nila ang kagandahan ng kapaligiran. Nakarating sila sa probinsya ng ligtas. Agad na pumasyal ang magkapatid sa bukirin ng kanilang lolo at lola. Naging masaya ang naging bakasyon ng magkapatid. Suriin. Sagutin ang sumusunod na mga tanong tungkol sa binasang kwento. Isulat ang letra ng iyong sagot. Number one. Sino ang pangunahing tauhan sa kwento? A. Eli at Joy. B. Tatay at nanay. C. Eli at Mel. Number two. Saan pupunta ang magkapatid? A. Sa Maynila. B. Sa bukid. C. Sa probinsya. Number three. Anong gagawin nila sa probinsya? A. Maglalaro. B. Magbabakasyon. C. Maliligo sa dagat. Number four. Anong damdamin ang ipinakita ng magkapatid sa kwento? A. Malungkot. B.
Masaya. C. Galit. Number five. Ano ang nakita ng magkapatid habang naglalakbay? A. Kagandahan ng kapaligiran. B. Kagandahan ng bundok. C. Umaandar na bisikleta. Heto ang ilan sa mga salitang ginamit sa binasa mong kwento. Basahin ang mga ito. Magbabakasyon, makakadalaw, naglalakbay, magkapatid, kagandahan. Mula sa mga mahahabang salitang nabanggit ay maaari tayong makahango ng payak o salitang ugat, gaya ng bakasyon, mula sa salitang magbabakasyon, dalaw, sa salitang makakadalaw, lakbay, sa salitang naglalakbay, kapatid, mula sa salitang magkapatid, at ganda sa salitang kagandahan. Pagyamanin, tingnan ang larawan. Isulat sa sagutang papel ang pangalan ng larawan at salungguhitan ang salitang ugat. Hanapin ang pangalan ng mga larawan sa salitang nakasulat. Ang larawan naman ay araw. Hanapin mo ang salitang araw sa salitang kaarawan. Salungguhitan mo ito. Number two. Isda. Hanapin mo ang pangalan ng isda sa salitang palaisdaan. Salungguhitan mo ito. Number three. Bahay. Hanapin mo ang salitang bahay sa salitang kabahayan. Salungguhitan mo ito. Number four. Lima. Hanapin mo ang salitang lima sa salitang panglimahan. Salungguhitan mo ulit ito. At number five, bundok. Hanapin mo ang salitang bundok sa salitang kabundukan. Pinatnubayang pagtatasa. Number one. Guhitan ang salitang ugat sa loob ng panaklong na makikita sa mahabang salita. Number one. Mabilisan. Alin sa mga ito ang salitang ugat ng salitang mabilisan? Abil, bilis, malis.
Number two, natahimik. Alin dito ang salitang ugat ng salitang natahimik? Atam, tahim, tahimik. Number three, madalian. Alin sa mga ito ang salitang ugat ng salitang madalian? Dali, dali, mada, alian. Number four, kahusayan. Alin sa mga ito ang salitang ugat ng salitang kahusayan? Sayan, kahoy, husay. Number five, pahalagahan. Alin sa mga ito ang salitang ugat ng salitang pahalagahan? Pahal, ma, halaga, agan. Pinatnubayang pagsasanay number two. Isulat sa sagutang papel ang salitang ugat na nakapaloob sa mahabang salitang nakatala. Number one, kalikasan. Isulat ang salitang ugat ng salitang kalikasan. Number two, pinagsabihan. Alin dito or isulat ang salitang ugat ng salitang pinagsabihan. Number three, kaarawan. Number four, kagandahan. At number five, kaputian. Pinatnubayang pagtatasan number two, kopyahin ang sumusunod na salita at bilugan ang salitang ugat. Number one, nahihirapan. Kopyahin mo ang salitang ito at bilugan mo kung ano ang salitang ugat na makikita mo sa salitang nahihirapan. Number two, naglalampaso. Kopyahin ang salita at bilugan ang salitang ugat. Number three, lumalakad. Kopyahin ang salita at bilugan ang salitang ugat na makikita sa salitang lumalakad. Number four, kinakausap. At number five, lumilikas. Malayang pagsasanay number one, lagyan ng check ang kahon ng salitang ugat na makikita sa mahabang salita. Number one, kagubatan.
Atan, gubat, kagub. Number two, kalinisan. Kalin, isan,
Linis.
Number three, nagpapagupit. Gupit, pagup, upit. Number four, lumilipad. Milip, lumi, lipad. At number five, nagtotroso. Totro, troso, agto. Malayang pagtatasa number one, isulat ang salitang ugat ng salitang may guhit. Number one, mabilis na naggapangan ang mga batang squat. Isulat sa loob ng kahon ang salitang ugat ng salitang mabilis. Number two, ang mga baso ay dapat na hinuhugasang mabuti upang hindi maging malansa ang amoy. Isulat sa loob ng kahon ang salitang ugat ng salitang malansa. Number three, nagulat si Mang Jose sa mga nagtatakbuhang bata. Isulat sa loob ng kahon ang salitang ugat ng salitang nagulat. Number four, nagmadaling lumakad si Ana dahil dumidilim na sa paligid. Isulat sa loob ng kahon ang salitang ugat ng salitang lumakad. Number five, nagpapahinga sa ilalim ng punong mangga si Kaloy nang makarinig siya ng malakas na putok. Isulat sa loob ng kahon ang salitang ugat ng salitang malakas. Malayang pagsasanay number two, lagyan ng check kung tama ang may guhit na salitang ugat sa pangungusap at X kung hindi. Number one, nagmadali si Ed dahil tanghali na. Mada. Salitang ugat ba ito ng salitang nagmadali? Check o X. Number two, nagpasalamat siya sa kanyang kapatid. Salamat! Salitang ugat ba ito ng salitang nagpasalamat? Check o X. Number three, nakapagbakasyon ka na ba sa probinsya? Bakasyon. Ito ba'y salitang ugat ng salitang nakapagbakasyon? Check o X. Number four, bigla siyang napatayo nang tumunog ang bell.
Pata. Salitang ugat ba yon ng salitang napatayo? Check o X. At number five, nagsisimba ka ba tuwing linggo? Simba. Salitang ugat ba ito ng salitang nagsisimba? Check o X. Malayang pagtatas sa number two, isulat sa kahon ang salitang ugat ng bawat salita. Number one, umalis. O, isulat mo sa kahon, sa bawat kahon, ang bawat letra ng iyong sagot. Number two, paglalakbay. Number three, kaligtasan. Number four, mabilisan. Number five, maglinis. Hanapin sa mga salitang ito ang salitang ugat. Isulat sa mga kahon. Isaisip, ang payak na salita sa isang mahabang salita ay tinatawag nating salitang ugat. Ang salitang ugat ay makikita sa mahabang salita dahil ito ay dinagdagan na ng panlapi. Ang pag-unawa sa binasa ay isang paraan upang makilala natin ang salitang ugat na nakapaloob sa mahabang salita. Punan ng sumusunod na talahanayan. Magtala ng tatlong natutunan sa aralin. Gaano kahalaga sa iyo ang mga ito? Lagyan ng check ang sagot. Isagawa. Basahin ang bawat sitwasyon. Piliin ang letra ng tamang sagot. Number one, naglalakad kayong magkaibigan. Walang ano-ano, bigla kayong hinabol ng aso. Aling payak na salita ang maaari mong sabihin? A. Tumakbo ka. B. Takbo! C. Takbo ng takbo. Number two, naghahanda ang nanay mo ng pananghalian ninyo. Naamoy mo ang iniluluto niya. Anong maikling salita ang mababanggit mo? A. Sarap! B. Amoy masarap. C. Ang sarap-sarap. Number three, naliligo kayong magkapatid sa dagat. Di nagtagal, may nakita kang papalapit na dikya. Anong maikling salita ang sasabihin mo? A. Lumangoy kayo. B. Langoy ng langoy. C. Langoy. Number four, umanga ka sa likhang sining ng iyong kamag-aral. Anong maikling salita ang masasabi mo? A. Galing! B. Ang galing-galing! C. Napakagaling! Number five, kasalukuyan kang kumakain nang dumating ang kaibigan mo. Paano mo siya aalokin sa maikling salita lamang? A. Kumain ka? B. Kakain ka? C. Kain!
Tayahin, piliin at lagyan ng bituin ang salitang ugat na nakapaloob sa mahabang salita sa bawat bilang. Number one, isinasama. Alin dito ang salitang ugat na makikita sa salitang isinasama? Lagyan ng bituin. Isin, inas, sama. Number two, magsisisakay. Alin dito ang salitang ugat na makikita sa salitang magsisisakay? Sakay, sikay, masi. Lagyan ng bituin. Number three, nagsusuklay. Uklay, sukla, suklay. Lagyan ng bituin. Number four, tinataniman. Alin dito ang salitang ugat na makikita sa salitang tinataniman? Tanim, iman, anima. Lagyan ng bituin. At number four at number five, magkakasabay. Asab, akas, sabay. Lagyan ng bituin. Karagdagang gawain. Gamitin sa pangungusap ang sumusunod na mga salitang ugat. Number one, yaman. Dagdagan mo ito upang humaba ang salitang ugat. Number two, bait. Number three, bilang. Number four, sayaw. At number five, turo.
Nakuha niyo ba ang araling ito, mga bata? Sa susunod naman, ako ulit si Teacher Miley. Paalam!